Yan ang nangyari yan sa mga tao na yan. Pagkaputol na yan, nakabidyo yan. Akala nyo. Yan na, mayabang nyo. Talaga. Kalaki sa dagat dito, huwag pa ikot-ikot pa sa lantingan, mga puta. Yan mo. Kala kayo kung sino talaga. Ngayon, pag maputol na yan, pabayaran ko kayo isang ano, 10,000 ringgit.